Okay, so ayan guys. So ngayon lang tayo nakapag-vlog at nakapag-live today guys. Ngayon araw po ng ano ba kayon? Is Wednesday, no? So sulat ko na lang dito para January 22, 2024. So tama ba ko guys? Kung di ako nagkakamali, pizza 22 na po karon. So ito po guys ang official result po guys na mga pagkasunod-sunod po. Ito po ay Swertres Lotto. Ayan. So good morning sa tanan at mega love shoutout po sa ating mga solid followers at syempre solid subscribers po natin na nag-antabay sa atong mga vlog videos tungkol po dito sa atoang Swertres Lotto tips and guide. Ayan, so tips and guide lang po tayo mga boss ha. Tips and guide la. So kayo na pong bahala kung sabayan ninyo ang akong combination. Ayan guys, so busy po si Boss Thor at si Thor 3D, isa lang po yan. So ito po ang atong Facebook page mga boss, ulitin ko po, at ito naman ang atong YT. Ayan, so dito na po tayo mga boss sa atong mga guide today sa araw po ng Miyerkules. So pakuha na po ninyo mga boss ng inyong ballpen at papel. Gwapo ni atong combination. Hopefully na makalusot ni mga boss. So itry nato ni itong atong guide today. Okay, so ang atong una guys, yung ating guide, no? Wednesday. Alaka, wala lang sulat. Okay, so Wednesday guide. So dito ko na lang ilagay. Dito lang tayo sa pula. So ang atong guide today at ang ating best. Okay, so ito yung ating best pasakay. Ang atong guide mga boss, muni akong kusog nga numero, si numero 6. So muni akong 80 to 90% possible na mag-risk. So posible po ito sa alas 2, alas 5, alas 9 kaning numero na size mga boss. Next tayo guys, ang atong pasakay na numero today. So posible ito mga boss si 3, no? Si 3, si 4 at si 9. So muni naman guys ang akong 80 to 70% na possible mo partner guys sa atuwang size. Okay, so uulitin ko po sa mga bagong pasok, ito ay mga probables lamang ha. Okay, so sabay lang kung na may kursonada sa atong mga gihatag nga combination. Okay, so January 22, 2024, muni siya guys ang atong pambato ngayon araw po.
Okay, so guide size, ang atong pasakay si 3, 4, 9. So pwede kayo mag-combination nito mga boss. I-combination nato si 3, 4, 9. Ayan, oh. So pwede nato ni siya gamiton. 3, 4, 9. Ayan. So dito tayo mga boss sa ating best pair naman. So best pair nato. So muni siya atong gwapong pair. Okay, so 64 at 46 all tayo ha. So 64, 46. So bali-balihan lang ninyo na, pwede po ninyo nilastuhan. Okay, so 63, 36 all tayo. So meron akong tigdadalawang combination dito guys na best combo natin sa 63 all at 46 all ha. So muna siya akong mga selected. So basta 46 all tayo guys, win or loss po yan ha, win or loss. So kani guys ang akong best na 643. Okay, sa 64 all, at meron tayong combination dito sa pangalawa na 864. So target rumble lang ninyo. Sa ganahan lang mga boss sa 643 o 864 na to ha. Ayan. So ayan sa akong out of 10 na combination. So hindi kasama yung double. Muna siya ang akong best na combination. So kayo na pong bahala guys kung mupatad kayo guys sa 64 all ha. Baka wala kayong budget. Okay, so ito lang, mga ano lang natin to selected. So kung maglabas ang 64 all, congrats na lang sa inyo guys. Og 63 all natin, congrats na lang daan sa inyo. So yan po guys ang atong first na 64 pair nato guys. Laban ni guys 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. Kaning atong pair ha na duha. Okay, so next tayo sa 63 all naman tayo guys. Pwede po na ninyong lastuhanan. Bawat combination 863 o 963. So kusog na ako si size mga boss ha. Okay, so 863 o 963 mga boss sa ganahan sa atong 63 all. Yan po ang aking pambatong dalawang combination. Okay, so 2 PM, 5 PM at 9 PM. So gwapo ni guys kaning mga giuna na ako nga combination. So muna ako mga i-priority nato ni. Tapos kung na may pang depensa, depensahin ninyo ni kahit rambulito lang. Okay, 864 at 963. Next tayo mga boss, dito po tayo sa ating hot combination sa araw ng Miyerkules. Pero bago po yun mga boss, ipapakita ko muna sa inyo guys ang atong dulaan ha. Ang atong dulaan sa atuang Swertres Lotto. So sa mga wala pa nga pangdula diha no. So pwede po kayo guys mag-register. So muna guys ang atong E5 bet online. So gwapo ni guys kasi malaki ang panalo dito mga boss.
Okay, so kaning 10 peso. So 10 peso target ha, 10 target mudaog og 8,000, 8K mga boss. So ibig sabihin mga boss, ang 1 piso nato o target, so mudaog na 800, di ba? So ang 1 piso mudaog og 800. So muni guys, no. So pagdako na ninyong tayada mo na siya nang resulta, no. Dako gihapon ang atong kabihon. <laughs> Okay. So muna siya mga boss, no. Gwapo ni mga boss. Eh, ito lang, i-search lang ninyo ni. So i-search lang ninyo si Thor 3D sa atong Facebook page mga boss. Ayan. So ito po yung legit na account nato ha. 89K followers po tayo. So yan po ang atong siguradong page mga boss. Baka kasi maraming mga fake account mga boss, no? Maraming mga dummy account. So mag-ingat po kayo diyan. So muna yung mga boss, scroll lang ninyo pababa. O, makita po ninyo na. Ayan. O, may nakasulat na S3 2D 4D 6D. So tuslo ka lang ninyo na. Tapos yung pangalawa, tuslo ka. Ayan, tapos marerekta po kayo dyan mga boss. Nariyan na po ang iyong hinahanap dahil dala-dala po ninyo yung mga boss. Basta meron lang po kayo yan, meron lang po kayong data, no? At wifi po, no? Mag-ano lang po kayo dyan, magparehistro lang po kayo dyan mga boss. Okay, so wala na kayong hahanapin dyan dahil maraming ano dyan mga boss, no? Maraming ibang paglilibangan dyan, no? Maraming marami guys, no? So dyan po guys, nag-iisang ano natin yan. Okay, so dito na po tayo sa ating hot combination. Mao ni atong hot. So na ako'y tulong hot combination, 3 hot combi. So ang una nato is 813. Target rumble. 813 guys, hot combination nato ni. Og 869 hot combination. So ang atong size mga boss, 80 to 90%, 3, 4, 9 hot combination for this month of January. So bantayan din po natin itong mga boss na 349, 869 at 813 kasi ito yung mga gisundan sa mga resulta, no, sa atuang Mga nagdaan na mga numero. So 813, 869, 349, tugmang na sa mga resulta mga boss na mga naglabasan na. Okay. So ang last na to guys, bago tayo mag-end itong ating special combination. So ayun niyo kalimot mga boss, i-follow ninyo boss, i-follow niyo po ako para ma-rekta po kayo guys, no? Ma-update kayo agad kung natay upload video, mga ina-upload at pinopost ni Thor 3D sa atong Facebook page. Okay. So dito tayo sa atong 2 special number. So dalawa lang ni mga boss, basta special. So syempre priority nato mga boss, at ibig sabihin po yan all draw alas 2, alas 5 at alas 9. At pwede rin po ito guys sa mga local draw, pwede sa STL, kung na mo'y STL diha, pwede po ito mga boss. Ayan, good morning sa inyong tanan. May love shoutout sa ating mga ano dyan, mga nagko-comment. Maraming maraming salamat po. Don't forget to share my video mga boss. Okay, so ang atong primero na combination mani 615. So kusog na ako na numero. Target rumble lang ninyo sa ganahan sa atong first combination na 615. Okay, so pwede po ninyo mga boss itong bagdukan sa inyong makakaya lang. Kung wala, kahit rambulito lang. Ayaw kalimot lang ninyo mga boss, magrambulito para sure ball ang panalo if ever no muchamba ta sa pang alas 2 natong gihatag dito. Okay, so ang pangalawa nato is meron tayong 624 mga boss, target rumble gyapon. So ayan po ang atong pangkumpletong numero para ngayon araw ng Miyerkules mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyong tanan at huwag na po kayo magsawa magtangkilik kay Thor 3D sa atong Boss Thor na atong YT mga boss, dahil nariyan naman po tayo, busy lang po tayo. So antabayanan nyo lang po ang ating mga susunod po na mga tips and guide dito po sa Swertres Lotto. Hopefully mga boss na makachamba ta today. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyong tanan. Kita lang po tayo sa mga susunod po natin na mga video mga boss. Peace out.